<laughs> Bakit? Ayan, sige. Dahil uh, nadaanan ko, eh, big bigyan ko kayo pamasko. <laughs> Oh, isa-isa, isa-isa. Oh, one, sa likod na. One, two, three, four. Merry Christmas po. Salamat. Okay, bye-bye. Ano yan? Ay, hello po. Magandang, magandang hapon po. Kumusta po?
Sir, picture po kayo.
Sige po.
Pina-follow ka niya. Thank you. Ako rin.
Ay. <laughs> Ano kaya ginagawa ng mga tao dyan? Ano hinihintay nila? Sige, abante mo. Tabihan mo sila, tanungin lang natin anong ginagawa nila. Wait lang. Oh. Ano kaya inihin? Hop, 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 hop! Huwag kayo alis! Ha? Ha?
Merry Christmas po!
Ha? Ano hinihintay nyo dyan?
Ah, may natay lang po kami kasi po magsayaw po kami ng McDo.
Ha?
Ken McDo.
Ano?
May ano ba yun po?
Anong hinihintay nyo?
Ah, yung
Eh, hinihintay nyo yung koreo ninyo.
Opo.
Saan kayo pupunta?
Ah, dito lang po kasi magpa-practice po sila ng ano.
Magpa-practice sila. Oh. <laughs> Bakit? Ayan, sige. Dahil uh, nadaanan ko, eh, big bigyan ko kayo pamasko. <laughs> Oh, isa-isa, isa-isa. Oh, one, sa likod na. One, two, three, four, five. Ano pangalan mo? Cheche. <laughs> Oh, sige. Ikaw, ilang taon ka na?
I wanna wish you a merry
Twelve. Yan. Yan. So, si ma'am. Ma'am, ano na? Yung anak mo po. Ayan. Si ma'am, halika ma'am. Minsan lang makadaan dito. Merry Christmas po. Salamat. Okay, bye-bye. Ali, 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 ali.
Ayan. <laughs> Merry Christmas po. Ayan, God bless po. Ayan, enjoy! Yay! Yay! <laughs> Halika, halika, anak. Halika, halika. Hindi ka pa natanggap. Ayan, oh. Ayan, God bless. Bye-bye po. Thank you. <laughs> Ayan, saya-saya nila mga kababayan, no? Maliit na halaga lang yan. Pero ang sabi nga nila, basta galing sa puso mga kababayan, maliit, malaki, basta napagpasaya ka sa ating mga kababayan. Ayan. Di ba? Kahit mga bata yan mga kababayan. Nakita lang nila ang mukha ni Daddy Frankie, nagulat ako, talagang nagsisigawan sila. Hindi doon sa amount na ibinigay natin. Hindi sa halaga. Ang importante yun na pagpasaya tayo sa mga bata. Lalong-lalo na Christmas, di ba? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil kasama ko kayo, kaisa ko kayo para magpasaya or makapag-abot sa ating mga kababayan. Kaya thank you talaga sa inyong lahat mga kababayan. Hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie ito kung wala ang suporta nyo sa akin. Kaya sana tuloy-tuloy lang tayo mga kababayan at uh, advance happy, happy New Year po sa atin lahat. Marami pa dito mga kababayan, kaya kami nag-iikot-ikot para itong mga perang uh, sineldo rin natin, papamahagi din natin sa mga bata especially kasi itong Pasko na ito ay para sa mga bata. Kaya walang tigil ang pag-iikot ng Team Daddy Frankie para magbahagi sa mga kababayan natin. Mabuhay po tayo lahat. God bless po.
Sa kinin uman. Diba? Sa kang ganon.
Kahit saan na, no?
Para hahaba.
Mga bata.
Yung bata nakakilala sa'yo yung mahabang buhok.
Isang bata. Ay, ganon. Ay, sila po. Ay, ay, hello po.
Claudia, picture ko siya!
Magandang, magandang hapon po. Kumusta po?
Sir, picture po kayo.
Sige po.
Pina-follow ka niya. Thank you. Ako rin.
Ay. <laughs> Kilala nyo pala si Daddy Frankie. Kaya pala nandyan lang kayo.
Nakaawa naman yung matanda. Mabuti nadaanan niyo.
Opo. Sige, ma'am.
Nadaanan niyo po ba yon?
Opo.
Thank you po. God bless.
Thank you po. Oh, God bless po.
Smile. One, two, three. One more. One, two, three.
Thank you, thank you, sir.
Thank you so much po. Salamat.
God bless.
Salamat sa support, ma'am. God bless po. Salamat. Ang cute ni baby.
Thank you po.
Pera usog.
<laughs>
Bigyan ko ng ano, pang ano, si baby.
Salamat po, sir.
Kaya para kay baby, para hindi mausog.
Thank you. Salamat po.
<laughs> Thank you po.
Thank you po. God bless.
Salamat. Ingat po kayo.
Thank you, thank you.
Salamat.
God bless.
Thank you po.